Yan guys, andito na ako sa bahay, kauwi ko lang guys. Tapos nakapagluto na ako ng ginisang ampalaya, nilagyan ko ng itlog. Tapos yan ang magiging ulam ko, ampalaya na may itlog. Ito guys, oh. Ayan, oh. Ayan. Tapos ang ating ulam sa tabi is bagoong isda. Galing Mindoro. Ayan, bagoong. Bagoong isda guys. Galing Mindoro siya. Bigay sa akin ng aking katrabaho. Nagbakasyon ng Mindoro. Pag uwi may dalang ginamos. Kaya samahan niyo ako guys. Kain tayo. Ito pala yung aking pagkain. Yan, kanin, tas ampalaya. Tapos siyempre may kape. Para may lasa, dagdagan ng lasa, pampano ng creatinine, pampataas. <laughs> Ayan. Bagoong. Ano na siya? Nalusaw na sa bagoong. Yan, ito ang ating ampalaya, oh. Kain tayo, guys. Kain tayo, guys. Ito ang ating ampalaya. Tapos, ito yung bagoong, oh. Ganyan lang, tak, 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 tak lang, konti-konti. Ampalaya at kanin. Ang sarap ng bagoong. Ginamos. Huwag marami. Kasi siyempre maalat. Tapos lagyan mo siya ng, ano, lagyan mo siya ng kanin, lagyan mo siya ng ampalaya, sabay. Pahabol sa bagoong. Sarap ng ginamos, guys. Ano na? Maus na kaayo ang ginamos.
You mean fermented? Can you speak in English?
Can I speak daw in English? I don't know how to speak English man eh. Bahala naman niya mag-intindi ay. Ito, bagoong, itaktak. Tapos, lagyan natin ng gulay ang ating kanin. Subo natin ng maramihan para madali tayo mabusog. Sarap. Super. Ganitong ulam lang, mabilisan guys. Uwi ko pa lang galing sa trabaho, super gutom na. Dumaan ako sa talipapa, bumili lang ako ng ano na, kalahating ampalaya, kalahating kilo. Ginisa ko sa sibuyas, kamatis, bawang.
Nilagyan ko siya ng itlog. Oh, tipid. Ito naman bagoong, hindi naman palagi. Pag ano lang. Yan. Ganyan ko siya, guys. Napapagana yung kain ko, may bagoong. Sabagay, lagi naman ako magana kumain eh. <laughs> Ampalaya. Tapos lagyan ng bagoong. Wow. Basta si Sian, napakain ng bagoong. Buti pa si Sian, walang pili. Kahit ano lang ulamin, basta may kanin. Tapos, gulay, bagoong, pwede na. Yan guys, ah. Ganitong ganito ako. Ganitong ganito ako guys nun sa probinsya. Pagka uwi galing sa ano, eskwela, diretso sa kusina. <laughs> Kakain ng gulay, tapos ang katabi is bagoong. Ginamos ra baya gud gad. Bagoong. Mas meron pa tayong kape. Simpleng ulam, pero sulit ang busog. Ampalaya. Ampalaya versus ginamos.
Oh. Kape na lang, guys. Maraming salamat sa panonood, guys. Yan, kape. Solve ang busog. Maraming salamat sa panonood. See you on my next video.